Ayan guys, kakatapos ko lang mag, ano, mag halfbath. Ayan, naglinis ako ng katawan. Ayan, at actually guys, ano, uh, paakyat na sana ako sa taas para matulog. Kaso, ano, ah, uh, umupo muna ako dito sa favorite kong tambayan dito sa sala namin. Ayan. Kasi, ano, uh, ito yung lugar na kung saan nare-relax ako pag dito ako nakaupo. Ayan. Kasi lahat ng ano, pwede akong humiga, pwede akong nakaupo, ayan. <laughs> Saka ano, uh, nakatutok din sa akin ang electric fan dyan. Super init kasi talaga. Kahit ngayon, kahit gabi na, ang grabe ang init talaga, ayan. Yan, tanggal ng makeup natin guys. Ayan, wala na tayong kolorete. Ayan, kasi kailangan natin ano, ah, papahingahin din natin yung mukha natin sa mga kolorete. Kasi sa buong maghapon guys, ayan, punong-puno ng kolorete yung mukha namin. <laughs> Gawa nga, ah, napaka-importante sa isang lady guard na ano, ah, presentable ka, presentab-, presentable, ayan, sa mga taong dadaan, ayan, kasi kayo po yung nasa harap. Ayan, flex ko lang guys yung mga alaga ko. Ayan, si ano, Conan. Ayan, siya yung uh, pinakabunso dyan sa tatlo naming aso. At siya rin ay ano, uh, palagi lang siyang tulog. Ito si Mochi, ayan, nagkasakit si Mochi, pero okay na po siya, ayan. Ayan, medyo makulit-kulit na kasi <laughs> yung buntot niya, <laughs> ginagalaw-galaw niya. At tapos naman si ano, si Chuchay, siya po yung ano, lagi kong katabi guys. Uh, pag natulog ako, siya yung lagi kong ano, ka, kasama sa higaan. Hindi po siya nag humihiwalay sa akin. Ayan, nag-aantay yan siya guys sa akin kung kailan ako aakyat. Kasi aakyat na rin siya kasi katabi siya sa tulugan ko. <laughs> Yan, kaya hindi siya natutulog. Uh, pag umakyat na ako guys, ayan, inuunahan na niya ako pag akyat kasi uh, alam na niya kung saan yung tulugan. Ayan. So yan guys, ah, uh, i-flex ko na lang din sa inyo guys yung ano, yung sala namin para makita niyo yung sala namin. Munting sala namin, ayan. <laughs> Ayan guys, sobrang init kasi guys, kaya talagang pawisan pa rin kahit na may electric fan, kita niyo yan guys. Oh, yung pawis ko talaga. <laughs> Kitang-kita sa noo ko yung pawis. Ayan si Chuchay, ayan. Lagi yan siya nakatabi sa akin as in, para siyang bunso kong anak. Siya yung, <laughs> siya na yung bunso, siya na yung asawa ko palagi <laughs> kasi siya yung lagi kong katabi. <laughs> Ayan, pag bumangon ako sa maga guys, ayan, babangon din siya, ayan. Grabe talaga siya, super bait talagang aso, ayun. Kaya, Nililibang-libang ko na lang ang sarili ko guys. So sobrang init talaga, ayan. Hindi mo maintindihan kasi nga kakatapos ko lang naman nag half bath, ayan, naglinis ng katawan. Pero paglabas ko guys, ayan, pawis na pawis na naman ako, grabe. Ayan. Pero ang mahalaga guys, ayan, na fresh na natin ang ating katawan at ayan ang mukha natin guys. Ayan, super clean na siya siya. Wala na siyang ka, ano, ka dumi-dumi talagang. Walang halo yan guys. Talagang as in, uh, purely, ano, uh, talagang yan na yung kutis natin. Ayun. Ayan. <laughs> Gusto ko lang i-flex yung mukha ko sa inyo guys na wala po akong makeup. Ayan. Kasi palagi akong naka-makeup kasi gawa ng trabaho namin ay hindi po po pwedeng ano, hindi po naka-makeup. Yan. Ayan. <laughs> So, mas gusto ko po yung mukha ko na walang makeup kaysa may makeup. Kasi pag walang makeup kasi, ano, natural lang yung beauty ng isang babae. Yan. Pero sa amin kasi, sa trabaho namin, hindi po pwede yung wala kang makeup. Kaya pagdating sa bahay, ayan, may time ka na na wala kang makeup. Ayan. Yun. Pinlex ko lang guys na ano, as in, malinis tayo kasi nga tapos na tayo nag half bath. Yun. Ayan, nagpapakyut muna ako guys. <laughs> Ayan. <laughs> Sabi siya, no? Super. Ayan. <laughs> Parang gustong gusto ko kasi guys, ano, ah, titigan yung mukha ko kasi wala akong makeup. Ayan. Clean na clean. Cleared na cleared as in. <laughs> Yan, kasi favorite ko talaga ang higaan yan, guys. Ayan. Tignan mo naman yung unan ko, guys. Wala pang balot, oh. Hindi nilagyan ni Kuya. Pero okay lang yan. Ang mahalaga. Ayan, meron akong, ano, friendship dyan sa higaan ko. Yan. Kasi hindi yan sila nawawala dyan. Yung po talaga yung, ano, ah, palagi kong kasama dyan sa higaan na yan. Ayan. Ayan, cute na cute talaga ako sa mukha ko, guys. Pag wala talagang makeup. Ayan, ah, clean na clean. Wow. <laughs> Ayan guys, ah, mas ah, okay talaga ang babae pag wala siyang makeup. As in, kasi naturally, ah, yung beauty talaga niya as in natural. Ayan. Pag may makeup ka na kaya, parang ang ano, minsan nga nagmumukha akong ano eh, <laughs> ewan pag <laughs> once nag-makeup ako kasi hindi naman ako masyado marunong mag-makeup, especially sa kilay, ayan. Hindi ko masyado ano, kabisado kaya pag minsan nagmumukha akong ewan talaga. <laughs> Pero pag ano, pag wala ka namang makeup, ayan, sarap ng pakiramdam kasi walang sagabal sa mukha. Mm-mm.
Yan. Ayan yung ano ko guys. Ayan. Anting-anting ko. <laughs> Ayan. Super cute siya guys. Ayan. Green kasi siya guys. Di ba nga ang ano ngayon sa ang kulay natin ngayon t-shirt is green. Ayan. Kaya yung kwintas ko guys, ayan, green siya. Ayan. So, i-flex na, i-flex ko na sa inyo guys yung ano, sala namin. Ayan. So, super liit lang po yung bahay namin. <laughs> Ayan. Maliit lang din po yung sala namin. Ganun lang kalaki. Oh. Ayan. Ayun, may nakabalagbag pang tsinelas doon ni Kuya. Ayan. So, ayan. Ganun lang siya guys yung sala namin. Ayan. Ganun lang siya kaliit. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan sa C R na yun guys. Yung pinto na yun. Nakita nyo yun. Ayan. Sa C R na yun. Ayan. Yung maliit naming ref. Ayan. Single lang yung ref namin. Tapos yun yung tissue na binibenta ko guys. Ayan. one hundred per ano, balot. Ayan. Tapos diyan ko sinasaksak lahat ng mga gamit guys. <laughs> Ayan, kung makikita nyo, ayan, punong-puno kasi lahat ng mga kung ano-ano mang bagay diyan ko na nilalagay. Mm. Yan. <laughs> Sari-sari na yun. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Grabe, init talaga. Grabe. So, parang hindi nyo na guys nakikita yung sala. Parang ako na yung nakikita nyo. <laughs> Ayan. Upo muna ako sa ano, sa upuan. Ayan. Para makita nyo yung ano. Ayan. Yan yung ano namin, sala set. Ayan. <laughs> Cute na cute lang yung bahay namin guys. Kasyang kasya lang kami. Ayan. Pero may second floor naman siya, siya guys. Ayan. Kung ito kasi sala lang, tas tulugan namin nasa taas. Ayan. Ang natutulog po dito sa baba is si Kuya. Ayan. Kami tatlong babae, sa taas kami natutulog. Yan. Kasama ni Kuya yung dalawang aso dito sa baba. Ayan. Kasi si Chuchay nasa taas, katabi ko. <laughs> Ayan. Piniplex ko na rin yung sarili ko, guys. <laughs> It's a joke. <laughs> Yun. Yan. After that, guys, ayan, uh, akyat na tayo sa taas para matulog. Yun. Ay, yung dalawa kong anak, guys, nasa taas na. Si Kuya na dito sa baba yun. So, habol na lang ako sa kanila kasi natutulog na ata sila ngayon. Kasi gabi na din eh. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, guys, ayan, subscribe nyo po ako. At uh, pindutin nyo po yung ano, notification bell para po ano, lahat po ng video ko ng mga bago is kayo po yung unang makakanood. Yes. Yeah. <laughs> Yung gamit ko, guys, oh. <laughs> Gamit ko sa work, ayan. Hindi ko pa naligpit. Yun.
Ayan. <laughs> Super, super. Napakasarap ma sarap pag nasa bahay ka na guys, no? Ang sarap magpahinga. Yan. Kasi kung nasa work ka, ayan, hindi lang kasi sa, ano, sa trabaho ka mapapagod, sa init mapapagod ka, saka sa, ano, sobrang, ano, kasi hindi, wala naman kasi aircon doon. Uh, warehouse kasi yun, kaya super init. Uh, pawis na pawis ka, ayan, grabe talaga. Pati nga dito sa bahay guys, so tignan mo yung noo ko.